Akong naisip na pagkakitaan kapag yung agarwood ko is namunga na, kasi yung kasabayan yun kasi ano, expose siya sa araw at hindi siya malilim at maraming mga puno na ano eh, namumunga na yung kasabayan ng tanim namin ng agarwood eh. So, ang plan ko kapag ka na namunga na siya at nagbuto is ano eh, twelve pieces ng bunga ng seeds ng agarwood is mabibenta mo ng kulang-kulang four hundred.
Ano, one year old
Kasi, ibig sabihin, kahit sa seeds na lang, yayaman ka. Dadami ang pera mo. Hindi lang sa pagbablog. Kaya habang may malapad kang mga lupain, pwede kang magtanim at magpadami ng seeds at pwede, ah, hindi, legit na po siya sa kapag i-online mo sa, kasi buto naman, seeds, seeds naman eh.
Grabe po.
I-online mo siya dito sa, dyan, sa TikTok. O di kaya dito, dito, dito kay YouTube. Meron ah, ayan, nag-affiliate ako yan. Inano, tinag ko yung ano dyan sa baba, yung seeds ng agarwood. Doon sa ano, yung video, binlog ko na tatlong minuto, nandun, meron akong affiliate doon. Kaya, kapag ka gusto mo magtanim ng buto ng agarwood, kasi nga, sikat na sikat ng agarwood noon pa eh. Hindi lang, pagkano ba? Ginto siya. Mas mahal sa ginto kapag ka na ano na siya, na-process na yung puno na. Pero sa ngayon, gusto mong kumita talaga, pabungahin mo ang puno ng agarwood, tsaka yung buto, pwede mo ibenta.
Sakit.
Kasi nga yung, yung ano na, yung tanim na eh, nabili ko ng maabot din sa three hundred na isang puno eh. Pwede po siyang bilhin sa Shopee ang puno na ano, kasi meron na bibili dyan sa Shopee. Kaya, yun na talaga. Pwede kong, pwede akong bumili doon kapag ka ano. So ngayon kayo, kung may mga malawak, malawak kayong lupain, lalo kung kayo mga O F W, yun po ang ipundar nyo. Mag-invest kayo ng lupa at magtanim po kayo ng agarwood. Agarwood. Kasi sa Vietnam, talagang ano, top one na business, ano na ano is agarwood. Sa ngayon, dito sa Pilipinas, mag, yung pagbebenta pa lang po ng seeds ang ina-allow ng government natin. Kaya ayan, dyan, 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 dyan.
Ikaw pa, Chef.
Dyan sa mga, ani, sa aking mga tinatag na ano, is meron din akong binenta na, na nag-affiliate po ako ng buto ng seeds. Tapos, yung may tanim din, nag-affiliate din ako ng apil, ng tanim ng, may tanim na talaga tumutubo dyan. Affiliate din ako dyan. Malaki din ang ano niyan. Malay mo, may gusto nyong mag-isip ng future na inyong mga anak.
Kapay na buo ko. Sana dito ang bukid.
O, unahin mo yung tanim.
Sana nato.
Kasi five years lang lalago ang anak. Pag maganda, pag patanim mo, five years to seven years is mamumunga na.
Ano na bay mo?
Tapos yung seeds, mabibenta. Kaya,
Buo na Chef. Ay, ato.
kasi habang tumatanda ka, dapat daha, kung nasa ibang bansa ka, kasi kung dito ka sa Pilipinas, business ang gagawin mo.
Pan nadugsakan.
Pero kung sa ibang bansa ka, lupa at tanim ang i-invest mo para mas maganda.
Imo ba wa pa nadugsakan? Imo wa pa nadugsakan.
Lalo kung mga O F W. Kasi kung puro suporta-suporta lang sa pamilya, tuwing may sahod, sabihin, pa, ma,
Wa wa na.
May project kami ngayon, may project, mabayaran, mga gano'n-gano'n lang. Isa napunta yung pera mo. Wala. Walay pa rin. Kaya so, mag-invest na kayo. Kasi para sa future nyo. At maganda talaga. Talagang top mano ngayon yung ano, agarwood. Kasi ngayon mga Muslim may mahilig sa mga mapabango. Yun kasi yung parang, parang ano eh, pinaka ano nila yung pabango. Kaya yan. Pinatitimpla, pinahalo din sa mga pagkain. Di, pwede nyo pong i-search yan sa Google kung ano purpose ng agarwood. Kung para saan yun. Kaya, at nakita ko dun sa banda doon, meron pa pala kami isang puno na nabuhay. Eh, limang puno yung nabili ko eh. Ibig sabihin, dalawang puno ang nabuhay namin. Tapos yung isa eh, mas malaki pa nga sa akin. At ang isa ay maliit doon pa sa may banda doon, sa may kawayan. Sa kawayanan, kawayan na namin. Kami, eh, ayun. Kaya kung ako sa inyo, suggest ko lang yun. Pero kung ayaw nyo, di walay. <laughs> Para, pero para sa akin talagang magandang maging future business yun. Kasi matibay yan.
Rabbit ang puno niya.
Kasi, kasi nga, kung magkano makabili ka lang ng two hundred, uh, sabihin mo na ng five hundred square meter ng lupa.
Tamo ang ang isa rabbit.
Yun, taniman mo ng agarwood. Uh, tig four o five meters ang ang layo niya, agwat niya kasi. Hindi naman siya lalaki talaga ng kasing laki yung puno eh. Kasi ma-, kasing laki ng binti mo, ng legs, is ma-harvest mo siya. Ang ma-harvest mo na siya. Pwede mo na sa proseso. Eh, kailangan, ala, aralin mo. Pero kung gusto mo talaga yung konti lang kita, hindi naman gaanong kalakihan, eh, marami na sa online. Makipag-online business ka na rin ng mga seeds ni agarwood kasi nga, malaki din ang kikitain. Marami na kasi nagtatanim ngayon eh. Mag-search ka po dyan. Shopee dyan, o sa akin sa, eh, hanapin niyo po yung mga tinatag ko. Kasi tuwing, ano, pag nag-vlog po ako ng tanim ko nun, tuwing, um, aabangan ko palagi yung tanim ko at ibablog ko palagi. Tas, mag-ano, affiliate ako. Itatag ko yung products na inaano dyan na nagbebenta dyan sa, sa Shopee at sa Lazada. Meron mga nagbebenta eh. Kaya try nyo na magtanim. Kasi hindi naman siya, hindi naman kahirapan magtanim dito kasi nga okay dito ang ano natin sa mga punong kahoy. At dito mas maganda dito sa isla, mas maganda magtanim. Kaya mag-iipon ako ng ano para pag ano, nakabili ulit ako ng, hindi na, bibili ako ng, ng seeds. Pwede na sa online, bibili ako ng buto. Pero dito, hanapin ko na lang yung pinagbilan ko. Dito sa kabundukan may nagbibenta eh. Kaya na lang hanapin ko siya. O, di ba? Ano pa? Sayang, magkano lang naman yun eh. Yun nga eh, pinangkakain, pinamimerinda mo, pinang, ano ko muna kung ano-ano eh. Di ba? Binibigay mo lang kung sa, saan saan. O so, so ito na, invest ka na para sa future mga family ng mga anak mo. O, di ba? Kapu-apuhan, may mga mana.
Nagagauman kagmi.
O, di ba?
Tikitipay mo sana.
Yun na, future. Nag-share, sinishare ko lang para sa inyo. Lalo na kayo mga nanay, para mat- matutunan mo rin ng para sa sa bandang huli, yung mga apu-apuhan mo.
Ano, shib?
Hindi magsisisi na nagkaroon sila ng lola na kagaya mo. Kung wala ka sa mundong ibabaw, di ba? Marami ka maipamamana kung malawak ang iyong lupain.
Pakwan ina na shib.
Pwede mo naman siyang pila, parang pinaka-prutas, yung punong kahoy. Tapos pag bumabagyo, hindi siya ano, hindi naman siya pananggalang pa yan sa ano kasi nga, ano eh, mas maganda yung palibot yung punong kahoy, yung palibot yung punong kahoy pag bumabagyo dito, hindi naman gaano siyang ano eh.
Wow daw.
Kaya lang yung meron dito napakalaking puno ng ano, santol. Kailangan talaga. Kaya nga sabi ko, yun na, pinakamagandang invest, agarwood. Grab nyo na yun. Ang ganda ng sus ko. Lagi ko sinasabi sa inyo. Lagi ako nagsisearch yan sa talagang the best po talaga yung business na yan.
La la la.
So, go na tayo doon. Kaya pag ano, nakapera ako, bibili uli ako. Kita dalawang puno lang uli, bibili ako. Kapag ka tag-ulan na. Tag-ulan kasi mas madali, mabilis pong tumubo eh. Pag tag-ulan po, maganda magtanim ng agarwood kasi nga, hindi siya mahirap na mabu nabubuhay agad-agad.
Di na rin.
Bilis mabuhay niya eh. Oh, mas mas madali ngayon kaysa kaysa ma, magtanim, magtanim ka ng ibang punong kahoy. Yung rambutan nga dito, mapalibot ang rambutan. Five years to seven years, tsaka hmm, once a year lang ang mamunga. Tapos hindi naman nabibenta kasi nga, kinakain na naman. O syempre kasi kung ibibenta mo, eh, wala din, di ba? Bibili ka rin naman. Kasi hindi, kung tutusin, kung hindi mo talaga tatang kukunin agad-agad yung bunga, naabot din yung isang puno, isang sako, bunga ng rambutan. Ganun. Talagang, ay, ako talaga po ay mahilig po sa pananim. Kaya, pasensya na kung yun ang lagi kong ina-vlog sa inyo at inisishare ko sa inyo. Kasi, marami pong yumayaman sa agri- agriculture. Kaya, go na, go na.